Hi mga mamshis! Happy Sunday! Eto kadarating lang namin, namalengke kami sa Imus. Yan, dun ko kasi pinaprefer laging mamalengke kasi kumpleto na. And itong pinamalengke ko is for the whole fifteen days na. Sa susunod na sahod na uli mamamalengke. And ito yung first chicken worth two hundred fifty. Yan, pang dalawang ano na yan. Hinati ko na siya sa dalawa para pang dalawang ulaman na. Um, pag-iisipan na lang kung anong klaseng ulam or luto yung gagawin sa kanya. Tinola, apretada, prito, bahala na. Um, ano yan, breast at saka dalawang quarter legs na. Then, ito namang sumunod is, um, pork kasim worth two hundred twenty. Niwa-hiwa ko na rin siya para pag ano, ready na lang siyang, ready na siyang lutuin. Yan. Mm. Sariwa naman. And eto nga pala yung favorite naming bacon, Vida. Masarap siya kahit mura, worth two hundred. Yan. And madami na rin yung half kilo. Tumatagal na din siya sa amin. So, yan yung mga pang-emergency ulam pagka tinatamad ka magluto. Yan. Pang-almusal, tanghalian, hapunan. Yan. Eto ham and longganisa. Ito, ito yung pinakagusto kong longganisa sa palengke. Kasi masarap siya. Lalo na pag sinawsaw mo sa suka. At ham, pang-ulam at etong iba. Yan, tocino, chicken tocino, pork tocino, at iba pa, mga pangbaon-baon ng aking mga pumapasok, estudyante at trabahador. <laughs> Ayan, etong hipon, yan. Pag namamalengke ako doon, dito nawawala. Um, worth two hundred na yung hipon. Ito naman, lapad na isda, plano kong lutuin dyan is, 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 um, i-aano ko muna, paksiw, then prito. Ang sarap niyan pag medyo toasted yung pagkakaprito. Yan. So, apat lang siya, worth one hundred lang yung bili ko dyan. So, ayun, sulit na rin. Ganun talaga. Pag namalengke tayo, dapat budget friendly. And then, itong next is bangus. Yan. Since si mama is gusto, may isda lagi. So, and next, G G. Favorite ko yan. Gusto ko yan, prito. Pritong masarap na pagkakaprito. Yung medyo toasted, ganun. Yan. Tapos may kamatis, sibuyas. Okay na yun. And pork kasim and pork giniling, sa Dali ko lang yan nabili kasi mas mura doon. one seventy. Ay, pork, ano pala yan? Liempo. Yan. Mamarinade ko na lang yun.
Then yung giniling is panggisa-gisa sa mga gulay, panglahok-lahok. Eto, pipino, fifty pesos yung bili ko. Mura na rin siya. Kamatis at siling haba. Grabe, yung mga binili kong gulay today is worth three hundred thirty-five. Grabe, ang mahal na ng gulay ngayon. Hindi pa nga kumpleto yan. So, yan lang yung binili ko na hindi madaling masira. Yan, okra bumili ako kasi favorite yun ng anak ko at ni mama. So, ayan na lahat. Naayos ko na, nalinis ko na, i-ref na lang. Na lahat yung mga napamili ko worth three thousand plus and hanggang sa susunod na sahod na yan. Bye-bye sa lahat!